Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Ang Iran ay isang rehiyon na puno ng mga misteryo at curiosity, lalo na dahil sa heograpikal na kalapitan nito sa kung ano ang inilarawan bilang halamanan ng Eden sa banal na kasulatan na matatagpuan malapit sa Iraq at Assyria. Maraming nagtataka tungkol sa ibang mga etnisidad na kasalukuyang naninirahan sa Iran at ang kanilang mga koneksyon sa ninuno. Uh, sa video na ito ay hindi ko lamang gagawin na talakayin ang wika ng mga Iranian kundi pati na rin ang kanilang heograpiya sa kasaysayan at iba pang nauugnay na aspeto. Una sa lahat, hinihiling ko sa iyo na i-like at ibahagi itong video kasama ang mga interesadong tuklasin ng heograpiya, hindi lamang ng gitna, silangan kundi pati na rin ng sangkatauhan sa liwanag ng mga sinaunang tradisyon at mga salaysay ng Biblia tungkol sa mga tao at sa kanilang mga pinagmulan. Ito ay isa pang yugto ng ating serye, ang pinagmulan ng mga tao ng Iran ayon sa Biblia. Sa mga sagradong teksto ng Biblia, sa mga aklat ni Daniel, Isaiah, Jeremiah, ay may mga binanggit ang mga taong naninirahan sa lugar na katumbas ng kasalukuyang panahon ng Iran, hindi lamang sa loob ng mga hangganan ng mga taong ito, o marahil sa mga teritoryo ng mga taong ito, kundi pati na rin sa mga hangganan ng dalawang taong ito. Naninirahan sa rehiyon ay ang mga inapo ng Madii gaya ng inilarawan sa Genesis ten. Ngunit sino nga ba ang mga taong ito? Sila ang Persians. Maaaring questionin ang ancestral figure ng mga Persian. Ayon sa biblical narrative, ang mga sinaunang Hudyo ay lubos na nakilala ang ninuno ng Medo-Persians ayon sa biblical genealogies. Sa katunayan, bago pa man dumating ang mga Persian sa rehiyon na ngayon ay binubuo ng Iran, isang makabuluhang bahagi ng southern na bansa ay pinaninirahan na ng iba't ibang tribo ng mga Semitic na angkan na mga Aryan. Ang orihinal sa antiquity, ang mga Iranian, ang mga tunay na naninirahan sa rehiyong ito, gayunpaman bago sila o hindi bababa sa kasabay. Noon ay may namuhay na matatandang tao na kilala kapwa mula sa Biblia at ng mga mananalaysay bilang mga Elamita. Ang mga Elamita ay kinikilala sa biblikal na salaysay bilang mga inapo ng isa sa mga pinakakilalang anak ni Shem, na isa sa mga ama ng mga Semitic na tao na si Elam. Ang anak na lalaki na Elam, na da ngayon ay nandayuhan sa rehiyon ng Iran. Ang Elam ay nananatili sa lugar na ito ng iba't ibang mga elite na tribo na naninirahan na itinuturing na Semitiko sa pamamagitan ng biblikal na tradisyon, bagamat ang ilan ay hindi sumasang-ayon dahil ang wika ay hindi mahigpit na Semitic na kahawig ng higit na Akkadian o Aramaic.
Gayunpaman sa biblikal na tradisyon ay binanggit si Elan bilang isa sa mga anak ni Shem sa Genesis ten, kung kaya't ito ay itinuturing na isang Semitic na mga tao. Ang Semitic na presensya na ito ay nananatili hanggang sa araw na ito na makikita sa genetika ng mga kontemporaryong Iranian, lalo na sa ang katimugang rehiyon ng Iran. Ang mapa ng rehiyon ay malinaw na nagpapakita ng Southern Iran na kinilala bilang Elam na nagpapahiwatig na ito ay ang lupain ng mga Elamita, ang unang mga naninirahan sa lugar na iyon na sa kalaunan ay magiging modernong Iran. Sa ibang mga rehiyon na nakararami sa tatlong iba pang mga tao na may katulad na pinagmulan ay naninirahan sa mga Meite na binanggit sa Biblia, habang itinuturing ng mga Aryan ang mga tunay na Aryan, kaya sa kasalukuyan, ang mga Iranian ay pinaghalong mga sinaunang Semitic at Aryan ng mga tao, ngunit pinapanatili pa rin ang pamana ng mga tribong Aryan. Ngunit kung sino talaga ang mga tribong ito sa Iran, na nauunawaan sa kasalukuyan ang mga tribong ito ng mga Iranian. Ang mismong Aryan na tao ay hindi lamang isang solong tao, ngunit sa halip ay isang grupo ng mga tao na may parehong pinagmulan. Ang mga taong ito ay hindi lamang naninirahan sa Iran, kundi pati na rin ang mga lugar na ngayon ay binubuo ng Pakistan, Afghanistan at iba pang mga rehiyon ng Gitnang Silangan. Sila ay nagbabahagi ng isang genetic at kultong likas na pamana mula sa mga sinaunang tao ng Midian na pinagmulan na kilala bilang ang mga Aryan. Bukod sa Mes, ang ibang mga tao na naninirahan sa rehiyon ng Iran ay mga inapo ng mga Aryan o simpleng mga Medes. Ang mga taong Mid, mga inapo ng mga sinaunang Aryan, ay itinuturing na isa sa mga taong Japhethite na mga inapo ng Madi, isa sa mga anak ni Japeth ayon sa biblikal na mga nasalaysay. Sa makatuwid, ang mga taong ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng mas magaan na balat at mas magaan na mga mata na may pinakamataas na istrukturang nakabatay sa Aryan Society. Ang panlipunang hierarchy na sinundan ng warriors Kriyas, mga mangangalakal at magsasaka Vichas at manggagawa Shudras. Ito ay gumanap ng isang pangunahing papel sa panlipunan at relihiyosong organisasyon ng mga sinaunang Aryan sa relihiyon. Ang mga sinaunang Aryan ay mga polytheist na sumasamba sa iba't ibang paganong mga Diyos at Diyosa. Ang pagsamba sa apoy ay may mahalagang papel sa kanilang mga gawaing pangrelihiyon at ritual. Ang mga sakripisyo ay isang mahalagang bahagi ng kanilang pagsamba sa mga Diyos. Ang wikang sinasalita ng mga sinaunang Aryan ay kilala bilang Vedic Sanskrit, isang archaic na anyo ng Sanskrit. Ang wikang ito ay ang batayan ng Vedas at iba pang relihiyoso at pampanitikan ng mga teksto ng sinaunang India Vede. Ang Sanskrit ay isa sa mga pinakalumang dokumentado na mga wikang Induran Ang pangalawang tao marahil ang pinaka kinikilala at kapansin-pansin ay ang mga taong Persian. Mga taong ito ay kilala rin bilang isang tribo o marahil ay isang heograpikal na katawagan lamang sa Iran na nakakuha ng mahusay na katanyagan sa antiquity. Ang mga terminong ito na madalas na tinatawag ng mga Persian sa sinaunang panahon. Ang mga Iranian bilang karagdagan sa mga Persian ay mayroon ding isa pang tribo ng Iranian, mga tao na ang mes na kilala bilang mga Parthian. Ang mga tribong ito ay binubuo ng rehiyon, kapwa sa antiquity at sa kasalukuyan ng mga Aryan. People o Mes ay nagsasalita ng iba't ibang mga wika na lahat ay magkakaugnay at linguistically, katulad sa bawat isa sa mga Aryan o Iranian. Ang mga wika ay inuri sa loob ng Indo-European o Japhetic Linguistic Family na kawili-wili sa aklat ni Daniel ng ang isang misteryosong kamay ay lumitaw sa kabanata. Pumaw, ito ay binibigyang kahulugan bilang ang kamay ng Diyos na sumusulat ng isang mensahe na tanging ang propetang si Dan ang maaaring basahin at bigyang kahulugan para sa iba pang naroroon. Sa mensaheng ito ay binanggit ang tungkol sa mga Persian. At ang Made of Persian, mga tao ang nangingibabaw na wika sa Iran ay Persian, na kilala rin bilang pari ito. Ang wika ay mahalagang kapareho ng ginamit sa pagsulat na matatagpuan sa Kabanata Yimo ng ang aklat ni Daniel sa kabanatang ito na isinalin ni Propeta Daniel, ang inskripsyon para sa mga taga-Babylonia na kinabibilangan ng mga dalubhasa. Noong sinaunang panahon, mga wika bagaman walang sino man sa mga eksperto ang makakaunawa sa tekstong Daniel, nagbigay ng pagsasalin sa Aramaic na nagsabing mene-mene. Teo Parson na nangangahulugang ang kaharian ay hahatiin at ibibigay sa Medes at Persians. Modernong mga Iranian ay pinaghalong iba't ibang grupong etniko. Kabilang ang mga inapo ni Madi na anak ni Japhet gaya ng inilarawan sa ilang sinaunang tradisyon tulad ng aklat ng Jubilees. Ayon sa tradisyong ito na si Madi ama ng Mes at mga Persian na inapo ni Japhet na iniulat sa isang lipi ni Japhet na ikinasal ng isang babae mula sa lipi ni Japhet. Si Shem ay nagkaroon ng maraming mga anak na babae at mga anak na lalaki at isa sa mga anak na babae ay nagpakasal kay Madi na naging ina ng lahat ng mga taong ito, totoo man o hindi. Ito ay tiyak na ang Islamit na Semites, malawak na halo-halong sa mga tao ng Mado. Persian na pinagmulan kaya sa Iran, ito ay karaniwan na makahanap ng mga tao na may European na katangian tulad ng mapupungay na mga mata at makinis na balat. Sa kabilang banda, mayroon ding mga tao na may Semitic katangian katulad ng sa ibang mga tao sa gitnang silangan tulad ng Iraqis at ang mga Saudi. Ang mga Persian naman ay itinuturing na mga inapo ng pinagmulang Iranian ng Madii at Japhet.
Marami sa kanila ay may kaparehong anyo sa mga Europeo at ang wikang Persian ay nagbabahagi ng ilang pagkakatulad sa lingwistika sa mga wikang Germanic tulad ng Ingles halimbawa. Ang pagkakaroon ng salitang brother sa Persian na may kapansin-pansing pagkakahawig sa katapat nito sa Ingles na may pinagmulang Germanic na nagpapakita ng koneksyong pangwika ng Indo-European. Ang terminong Persian para sa brother na Baradar ay nakakaintriga na sumasalamin sa brother sa Ingles. Ito ay ilan lamang sa mga linguistic affinities sa pagitan ng Persian at iba pang mga Indo-European na mga wika, lalo na ang pag-highlight ng Ingles na Germanic na pinanggalingan. Mayroong ilang iba pang mga katulad na koneksyon bagaman ang isang komprehensibong diskarte ay mangangailangan ng mas maraming oras at espasyo. Ayon sa wika ay may malinaw na relasyon. Bagaman sa kasaysayan ng mga elite na tao ay nagkaroon ng impluwensya na nagreresulta sa kapansin-pansing pagkakaiba-iba ng etniko sa Iran. Ang mga tribo ng Iran na kumakatawan sa isang genetic mixture na nakararami sa Getic at Medo-Persian descent, ngunit mayroon ding mga Semitic na impluwensya mula sa Elamines. Ang video na ito ay naglalayong tuklasin ang mayamang lingguistika at makasaysayang etniko pinanggalingan ng mga taong naninirahan sa Iran, pati na rin ang bansa mismo. Sinasamantala ko ang pagkakataong ito para anyayahan kang magbahagi sa mga komento ng mga mungkahi tungkol sa ibang mga tao na ang mga etnikong lingguistiko at makasaysayang pinagmulan ay pumukaw sa iyong pagkamausisa upang patuloy nating tuklasin ang mga pinagmulang wika at kultura ng mga kamangha-manghang sibilisasyon na ito. Ang sentral na layunin ng channel at nilalayon kong patuloy na magdala ng higit pang mga video at serye na mga pinagmulan ng mga tao ayon sa Biblia. Sana ay nasiyahan ka sa video na ito. God bless you and see you soon.